Hey Mokis! Welcome back to my channel, Jimina Park. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano i-set up ang Auto-Show Score sa Google Form Quest. I-search ang Google Form sa search box at piliin ang Google Form Builder at mag-login sa Google account gamit ang iyong account upang makagawa o ma-access ang iyong Google Form. Nakagawa na ako ng dalawang katanungan na may kaugnayan sa paksang demand sa Araling Panlipunan. Huwag kalimutan to click the answer key sa bawat tanong para ma-set up ang tamang sagot at ilagay ang points. Make sure ang bawat tanong ay may multiple choice o anumang format na nais mong gamitin. At pagkatapos mong makagawa ng mga tanong, pumunta ka sa setting at i-click mo ang Make This Quiz. Dapat enable rin ang immediately after each submissions para makita agad ang score ng mga sumasagot. Dapat double check ka kung ang bawat tanong ay may multiple choice o anumang format na nais mong gamitin. At huwag mo din kalimutan ilagay ang points para ma-set up ang tamang sagot. Pagkatapos mong makagawa ng mga tanong at mag-set up sa setting, click the publish at share ang form. At pwede rin piliin ang short URL para mas madali. Copy the link and send it through Messenger or email. Halimbawa, I send it ang Google Form link sa aking Messenger account gamit ang ibang Google account. Then, I click the link to try if it is working. Pagkatapos kong sagutan ang mga tanong at i-click ang submit, lumabas agad ang score dahil naka-on ang Auto-Show Score setting. And that's it. Thank you for watching, Mokis. Bye-bye!